For today's video, so meron tayong check ngayon na electric fan. Okay, ito yung standard electric fan. So ang problema nito guys, uh, mahina yung kanyang ikot. So ano kaya ang dapat nating gawin? Okay, so i-check natin. Ngayon, testing natin yung number one. Ayan, yung number one. So mahina. Hindi siya talaga yung standard na ikot. Sobrang hina yung number one. Ito guys, hindi talaga normal yung number one niya na level. Kahit two. Yan. Iba yung kanyang ikot. So mahina. Sa one pa lang guys, mararamdaman mo na na may diferensya yung kanyang pyesa. So ngayon, check natin kung ano yung possible na dahilan kung bakit mahina yung kanyang ikot. Okay, so bubuksan natin to. Ayan guys, so nabuksan ko na yung kanyang likod. Ngayon guys, ang una nating titingnan dito, ito yung kanyang kapasitor. Ayan guys, ito yung napansin ko sa kanyang kapasitor. Meron siyang bukol. Ayan, parang uh, kuha na siya, lumobo na or nagbubbles na. Ayan guys, nagbubbles na yung kanyang kapasitor. Tingnan nyo guys, yung sulat niya. Ayan o, dito sa gitna, meron na siyang bukol dito. Ayan, lapit natin. Ayan guys, yan. Ito guys, oh, lumubo na. So, papalitan natin ito. Okay, so meron akong extra dito na kapasitor. Ito guys, kinuha ko ito sa sirang uh, electric fan din lang. So, itatry natin ito. Ayan, goods pa to, goods. So, wala siyang makikita na kwan dito na lumobo o marbukol. Okay, tapos ngayon guys, pag nagpalit pala kayo ng kapasitor, so titignan nyo yung kanyang number dito sa likod. Ayan. Yung three fifty volts nakalagay dito, tapos fifty-eight, sixty hertz. Okay, so yung ipapalit ko guys is four hundred volts. fifty o sixty hertz ang nakalagay dito. Pero yung kanyang volts guys is, yung isa is three hundred fifty. Ito, three hundred fifty. Ito guys, nakalagay dito ay three hundred fifty volts. Pero ang aking ipapalit ay four hundred. So okay lang yung ipapalit natin na pyesa ay mas mataas ang kanyang value. Huwag na, huwag tayong magpapalit ng pyesa na mas mababa ang kanyang value. Okay? So i-cut ko na to, tatanggalin ko na to, papalit ko tong isa na kapasitor. So titignan natin yung kanyang uh, level kung mag-iba nga ba yung kanyang bilis, yung kanyang motor. Tatanggalin ko na yan.
Ito na guys yung kanyang capacitor. Ayan guys, pag i-focus natin ng side, ayan. Ayun. Ayan, makikita dito sa kanyang ibabaw. Meron na siyang bukol. So mayroon nang siyang cyst. Ayan, may sakit na yung kanyang capacitor. Okay, papalitan natin to. Okay, so hindi ko muna siya i-fix. So nilagay ko lang muna yung kanyang connection. Tapos tetesting muna natin to bago ko ibabalik yung kanyang takip. Pero titignan natin kung meron siyang pinagbago. Kung, kung magbabago yung kanyang ikot. Ayun. Ayan guys, so mas malakas na kaysa nung dati. Ayan guys. Ayan, mas malakas na yung kanyang ikot kaysa yung kanina. Ayan. Yung kanyang number three. Ayan. So, off muna natin para okay yung ating audio. Okay, so ito lang yung aking pinalitan, yung kanyang capacitor. Meron din akong isang tips na para tumibay palalo yung ating electric fan, kailangan siya ng langis. Okay, ito, dito mo papansin kapag medyo dry na yung kanyang bushing. So kapag inikot yung ganyan, tapos totaling hindi siya ikot ng maayos, tapos biglang tigil. So ibig sabihin, drain na yung kanyang bushing. Okay, dito nakalagay yung bushing, lalagay dito. Dito sa kanyang pinaka harap dito, tapos meron dito sa likod. Ayan. So dito, lagyan nyo ng langis or grasa. So kailangan na natin ibalik ang kanyang connection. So kapag ganito po yung mangyayari sa inyong electric fan, so ito yung una nyong titignan, yung kanyang capacitor. Okay?
Dito mapapansin nyo kung medyo may lumobo na yung kanyang side. Ayan, sa kanyang side or sa harap or dito sa tuktok. Ayan guys, dito sa pinaka taas niya. So makikita dito kapag uh, may lumulobo, pwedeng nagka-crack din to. Ayan. Pwedeng nagka-crack din yan. Or dito sa ilalim. Ito nyo mapapansin. So kapag uh, lumobo na, so doon naapektuhan yung kanyang motor. So hindi na buo yung pasok ng kuryente sa kanyang motor. So yun na yung dahilan kung bakit humihina yung ikot ng ating electric fan. Okay, so siyempre, balik na natin yung kanyang takip. Then lagyan na rin natin ng uh, electrical tape or ibalik natin itong dating pyesa. Ayan yung kanyang takip. Tapos iayos din lang para safe naman. So try natin ulit. Ayan yung kanyang number one. So yung number one kanina, napakahina talaga yung ikot. So ganito lang yung diskarte. Ayan guys. O, mas malakas na yung kanyang ikot. Open natin. Siyempre balik na natin yung kanyang takip. Okay. Siya pala guys, baka pag uh, nag-troubleshoot kayo or nag-D I Y na nag-ayos kayo ng electric fan, huwag niyong kalimutan tanggalin yung kanyang plug. Yan, minsan nakakalimutan nating magtanggal ng plug tapos inayos na natin yung kanyang connection. So pwede tayong madisgrasya or makuryente. Okay, so babalik ko na. So ayan nga guys, syempre kung bago ka lang sa ating YouTube channel at nagustuhan mo ang ating video, so huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para update ka sa mga bago nating video tutorial. At huwag mo na rin kalimutang i-like at i-share.